Sa kaugnay pong balita mga kabrigada, si Senator Pimentel tiniyak na magiging objective ang paghawak niya sa drug war probe. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Let us follow the evidence. Yan ang isa sa mga naging lamanin ng opening statement ng Senate Blue Ribbon Committee Subcommittee Chairperson Senador Koko Pimentel sa pagsisimula ng pagdinig hinggil sa naging war on drugs ng nakaraang administrasyon. Ayon kay Pimentel, bibigyan din niya ng pagkakataon ng mga akusado sa isyong ito na makapagsalita at sabihin ang kanilang panig. Samantala, sa kabilang banda ay ipinasapina ng senador ang ilang resource speakers na hindi nakadalo ngayon tulad ni self-confessed drug lord Kerwin Espinosa at dating Bureau of Customs Intelligence Agent na si Jim Guban. Maliban pa sa mga ito ay bigo ring makaharap si retired police officer Royina Garma na siyang nagpadala ng kanyang medical leave habang infected naman umano ng COVID nineteen si dating National Police Commission Commissioner Police Colonel Edilberto Leonardo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.